Pumaimbulog talaga ang iyong pangalan when you went into uh, content creation. Nakaplano yun?
Nako, hindi po talaga.
Hindi talaga.
Hindi talaga. Yung nagpilit lang talaga sa akin is si Mona. Mo, ate, kasi paalis na kami nun eh. Tapos parang sabi ko, okay naman yung career ko, nakakapag-extra ako na may lines, support, ganyan.
Mm-mm. <laughs> At happy ka na doon.
Opo. So happy naman ako. Yes! Kasi yung lines ko mahaba-haba.
<laughs>
Mahirap siya kabisaduhin. Happy na ako nun. Pero paalis kami nun. Tapos sabi niya, ate, sabi ko, sayang no, hindi ko na, hindi na ako makikita ulit sa T V, hindi na ako mapapanood. Sayang, mamimiss ko. Tapos sabi niya, ate, ba't di ka mag-vlog? Sabi ko, ano na may vlog ko? Sabi niya, nakakatawa ka eh. Nakakatawa. Kasi para ako, ganyan talaga yung ugali ko po sa bahay. Lagi ako nagpa-prank, lagi ako makulit. Yun po talaga. Tapos sabi niya, tara, shoot kita, tapos edit ko, tapos upload natin. Sige, tara. Sabi ko, pero di ako marunong yan ha. Tapos nasa labas pa po kami. Ay, muna muna, tago mo yung camera. Nakatingin sa atin, nakakahiya. Hiyang-hiya po talaga ako maglabas ng camera at mag-shoot kasi feeling ko papagalitan ako. O sino ka ba para maglabas ng camera? Bawal, may wala kang permit. Ganyan. So sabi ko, Doy, ikaw na maghawak. So siya, sabi niya, alam mo ate, hayaan mo sila tumingin. Bahala sila. Basta tayo, mag-video tayo. E di, ginawa namin yung everyday routine. Tapos nagulat ako.
So it was Mona who pushed you to go into content creation.
It was Mona. Yes.
Kailan, paano nangyari yung paglalaba? Yung pagpipiga na kakaiba? <laughs>
Ano po yun? Nasa Amerika po kami. At uh, na napakasimple. Everyday ko kasi, di ba? I mean, once a week, we, twice a week, naglalaba kami doon kasi wala kaming helper doon. Tapos, ang ganda kasi nung araw talaga. Nung araw na yun, ang ganda ng sun. So, masasampay ko agad yung mga nilaban ko. Ayan, Tito Boy, wala akong ka-makeup-makeup dyan. Pin, nagpusod lang ako, laba, tapos nagluto lang ako adobo, Tito Boy. Tapos nagulat ako, yung mga tao parang, ngayon lang ba kayo nakakita na naglalaba? Wala, nagulat ako. Hindi ko po...
thirty-two million views.
Tsaka tingnan mo yung planggano ko, pink, oh, di ba? <laughs> Hindi talaga pinagan...
Tama, oo.
<laughs>
At saka walang forma. Oh, tingnan mo naman talaga.
Wala!
Pero ito, kung halimbawa ako'y tuturuan mo kung paano pumiga, ah, paano nga ba? Tiang Susan, halika. Ah, para, paano ba tamang pumiga at umupo? Turuan mo lang ako kasi mahihirapan ka eh.
Okay, Tito Boy, naka-gown kasi ako. So, syempre, pag maglalaba ka, hindi ka pwedeng umarte-arte, bubuka ka, ka talaga.
Oo.
Yan, naipit na lang natin ng ganyan.
Ganon.
Oh.
Okay.
Tapos,
Okay.
tapos kukunin mo na yung damit.
Okay.
Una, lalagyan mo siya ng bareta. Ang gusto ko sinasabon, yung loob, kung saan yung kilikili.
Ah. Ah, sa loob.
Yes.
Okay.
So, bubuksan nyo, kailangan mo syempre, kasi yung loob ang...
Niyo, ha? Ah, hindi pwede diretso kaagad ganon.
Hindi po.
Kailangan binubuksan ang damit.
Or ibabaliktad nyo siya. Ito kasi polo, Tito Boy.
Okay.
Pinahirapan po ako, ha.
Ako din, ito, oh.
May pa-polo. Polo pala tayong dalawa.
Oo, medyo.
Tapos, aanuhin mo yung loob.
Ah.
Bubuksan mo siya, bubukaka mo siyang ganyan.
Okay.
Tapos, kukunin mo yung sabon, either bareta o powder.
Aha.
Kukuskusin mo siya talagang ganon.
Dito.
Yan.
Okay.
Pagka ganon mo, Yung kabila, syempre, para, para mabango lahat.
Dito.
Pwede mo din daanan yung ibang area kung saan ka nagpapawis.
Okay.
Ayan.
Tapos sa tubig, tapos ganon.
Oo, ngayon, kukuskus mo siya ng todo-todo. Dagdagan mo ng sabon kung feeling mo hindi pa siya malinis. Yan, banlaw.
Okay.
<laughs> And, and then, oo.
Nakakapagod din, ha? Pero between paglalaba at sa pagplancha, ano mas gusto mo?
Ay, laba.
Ah, talaga?
Hindi ako magaling magplantsa kasi,
Ako din, kung papapamiliin ako, gusto ko laba.
mm-mm.
Oo. Ang, ang maganda nito sa batis, di ba? Yung may mga, may mga ibon.
Yes!
<laughs> Ivana, let's do fast talk. <laughs> Nasaan na yung seven thousand na ating audience? <laughs> Perry, gusto mo sumali dito sa paglalaba? <laughs> Okay. Ivana, Ivana sa gabi, Iba, Ivana sa umaga.
Iba na sa gabi.
Ivana sa init o Ivana sa lamig.
Iba na sa init.
Sobrang ganda, sobrang yaman.
Sobrang yaman.
Online, offline.
Offline.
Wild, romantic.
Wild.
Good boy, naughty boy.
Naughty boy, but sometimes good.
<laughs> Binibaby ka, binibaby mo.
Binibaby ako.
Gwapo, mayaman.
Both.
Napalingon ka sa lalaki, napapalingon ka sa lalaki kapag
Kapag maganda yung ngiti niya at masarap.
sex is part of your body.
Ako, puwet ko.
Kung pusa ka, paano ka maglambing?
Meow.
Oh, kung ahas ka, paano ka manakot? <laughs> Worst fake news about Ivana.
Retokado yung mukha ko. Ang kapal nyo. Walang retoke dyan.
<laughs> Biggest misconception about Ivana.
Malandi ako. Hindi ako malandi. Nasa lugar ako.
Ak- Mm-mm.
Yes.
Aktor na pangarap maging leading man.
Aktor na pangarap ko, Papa P.
Aktres na pangarap maka-eksena.
Marian Rivera!
Guilty or not guilty, naligawan ng sikat na artista.
Guilty!
Guilty or not guilty, naligawan ng politiko.
Guilty!
Guilty or not guilty, nakatanggap ng indecent proposal.
Guilty!
Guilty or not guilty, gumastos ng milyon sa isang araw.
Guilty!
Guilty or not guilty, gumastos para sa lalaki.
Guilty!
<laughs>
I laugh!
Guilty or not guilty, inutangan ng kapwa artista.
Guilty!
Love or career?
Ay, wait lang, artista, hindi.
Celebrity na lang.
Ba, influencer, gano'n kasama.
Ah, pwede.
Oh, guilty!
Okay, love or career?
Both!
Uh, dating or waiting?
Dating.
Single or taken?
Single.
Lights on or lights off?
Lights on so you can see everything.
<laughs> Happiness or chocolate?
Happiness!
Best time for happiness, Ivana.
All the time.
Isang sikreto ni Ivana, ano ito?
Secret nga, Tito Boy, ikaw naman!
<laughs> Ito ang gusto naming malaman.